Eh wala. Mga tanga talaga tong mga supporters na to, mga D D S na to, tanga. Kung hindi nyo sinusuportahan ng katarantaduhan, wala. Hindi tayo magkakaganyan. Putang ina nyo. Gumamit naman kayo ng utak. Ano ba yung utak nyo? Hiniram nyo sa tilapia. Putang ina mga to. <laughs> Hindi nyo kasi iniisip ang kapakanan ng mga kaapu-apuhan nyo na magdudusa pagdating ng panahon. Kayong mga D D S, walang kakwenta-kwentang Pilipino, pakitaan lang kayo ng kaunti. Bilib na bilib na kayo. <laughs> Ang ikli ng mga utak nyo. No? Isipin mo. Sabihin lang, mauubos ang mga walang hiya sa Pilipinas. Naubos ba? Hindi, no? Dinagdagan nyo pa at dumami pa. Kasi dumami ang magnanakaw. Lahat ng klase na magnanakaw, ngayon nasa Pilipinas. Magnanakaw ng F B, ng account, ng post, ng comment, ng pera, ng, kara- ng karapatan, ng karangalan. Lahat kayo. Pati ganda ninanakaw nyo. Mga putang ina kayo. Ang isipin nyo yung magiging apo nyo. Tatanda, lalaki. Mag- mamumulat sa Pilipinas. Pero ano ang kamumulatan? Puro kawawaan. Uulitin ko ah, hindi ako dilaw, hindi rin ako pula, hindi rin ako puti. Kayumanggi ako, tang ina mo. Sasabihin mo, dilawan ako, ulul. Ipinost mo, dilawan ako, tae mong bulok.